Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay samahan nyo kami ni Boss Domeng Devera at ni Boss Aris Eustaquio ng Angelica para kunin ang unit na ipina-aircon kay C L Auto Services sa Lipa, Batangas. Medyo challenging ang magiging araw na to dahil ngayong araw ay ang dating ng Bagyong Uwan dito sa Luzon. Kaya naman inagahan namin ang pagpunta sa Batangas at syempre, pagkagaling namin sa Batangas ay dadalhin namin sa Cavite ang unit para palagyan ng headboard kay Boss Dante Ocampo. Nga pala mga bossing, bago tayo magsimula ay siguraduhin nakasubscribe ka muna sa ating YouTube channel at syempre pakipindot na rin ang notification bell para updated kayong lahat sa latest jeepney videos natin. Kaya tara mga bossing, samahan nyo kami sa isang maulang episode ng GabsTv kaJeepTrip. Yon, at bumiyahe na kami papuntang Lipa, Batangas, sakay ng owner ni Boss Aris na naka four J B one na makina. Nung una nagtataka ako bakit parang tunog diesel yung andar. Yun pala eh, naka Isuzu four J B one pala to na makina mga bossing. At habang kami ay bumabaybay sa S L E X eh, ramdam na namin ang lakas ng bagyong Uwan ng mga oras na yan. At sa parting yan ng Startol mga bossing eh, parang halos wala kaming kasabay mga boss. Ayan oh, makikita nyo wala ring halos kasalubong. Kumbaga halatado na karamihan sa mga sasakyan eh hindi lumabas dahil sa bagyo. At ayun mga bossing, stop over muna tayo dito sa Petron. So mga bossing, time check, six forty na ng umaga. Kape muna tayo mga boss. Lapit-lapit na tayo kila Boss Tito. Ayan. Okay. Yan mga bossing, nandito na kami sa C L Auto Aircon. Ayan, kasama sila Boss Domeng tsaka si Boss Aris. Bossing, at medyo maulan ngayon dito dahil may bagyo, si Bagyong Uwan. <laughs> Lakas nga ng trip namin dahil umaga. <laughs> Bumabagyo eh, pumunta kami dito sa Lipa, Batangas para kunin tong unit. Bali itong unit na to mga bossing eh dadalhin kay Boss Dante na gumagawa ng headboard para magawa din din ng headboard. Ayan, so tara, samahan niyo ako dito sa loob. Yun. All goods na to mga bossing. Domeng, okay na? All goods na. Okay na. Ayan, silipin natin, silipin natin mga boss. Ayan, so nakamount na yung kanyang aircon sa loob mga bossing. Ayan, oh. Ayan. So paandarin na lang to. Antayin natin mga boss. So, buti na lang at may tao dito. Since ngayong araw eh linggo. Linggo, linggo ngayon mga bossing, kaya sarado sila. Pero buti may tao na gumagawa. Ayan, oh. Meron gumagawa dito. And then meron dyan. Ayan. So dito, nandito pa rin yung jeep ni Boss Bon Custodio. Si Tali. Tali. O Tali. O, ayan. Okay. So check natin mga bossing kung paano ginawa yung mounting ng aircon. Boss Domeng, ano?
So dito dito nilagay yung compressor, no?
Yan na. Ah, yung twelve volts ang...
Yung twelve volts na nawala.
Hmm.
Diba, hindi pa naman kailangan gamitin yung twelve volts eh, no?
Hindi, i-convert na lang.
Ko-convert na lang kung saan nila.
Yung twenty-four labas na lang.
Uh, pero twenty-four to, Boss Doming eh, no?
Oo.
twenty-four, no? Ayan. So mga boss, ito yung ginawa nila.
Malinis na.
Ayan.
Sabi nila lang ako twelve volts lipat na lang Papalitan mo ito, ano mo lang.
So paanda rin na lang to. Ayan mga boss, tignan natin.
Pwede pa rin sa babago lang ito. Hindi, ito.
Kahit sa ala ka natin pwede yun.
Ayan, oh.
Hindi.
Ah?
Kaya lili.
Hindi, sa ilalim na lang kaya. Hindi, hindi.
Alternator, pwede mo na sa ilalim.
Hindi.
Yung twelve volt. Yung gawa na sa
Hindi ko, kung ano kaya, kung gumawa lang ako ng twenty-four, ay kaya lang madadali yung stereo.
stereo, eh. Hindi na kailangan ng twelve volt.
Boss Doming ito, tatanggalin na to. Air filter.
Pag, pag-iisipan. Kung saan lalagay yung twelve volts.
<laughs> Basta.
Kasi hindi sa stereo, mga sa ilalim.
Hindi, twelve volts pwede sa ilalim eh.
Ah, sa ilalim.
Ilalim ng twenty-four.
Ayun. So pwede sa ilalim.
Hmm.
Ayan. All goods na to mga bossing. Padada, paanda rin na lang.
Ah, okay. Nasa may tubig ba? Andiyan ba? Tubig?
Bossing at napakatahimik ng andar na itong unit na to. Ayan, oh. All goods na to. Palabas na. Uh, let's go. Okay.
Hindi, tingnan mo.
Bukas na, Boss Doming.
Ah, lakas.
Lakas. Ano? Goods na, goods, goods.
Ah, nagiginaw na.
Wala. Giginaw na.
Hindi, gagawin ko na. Hindi, ano yan, lalagyan pa ng ano eh. Dadalhin nga namin sa Cavite. Ah,
Lalagyan ng headboard, bossing.
lalagyan ng headboard yun.
Headboard. Yung ganyan sa ano.
Kaya, kaya naka-open yun.
Uh,
Paikot yun, meron na.
para yun na yung magiging pinaka-enclosure niya.
Kaya marami kami dala sa likod eh.
Yun.
Hindi na lang namin dito kasi dito ako
All goods na to mga bossing.
Para sa papangit kasi
Okay. Okay mga boss, ito yung adjustan. Ayan, oh.
Bakit?
Ayan. Off, low, high. So ayan yun. Yung pinaka, ayan, mga boss. Oh, ayan.
Yan.
Yun.
Dada, dadaan ka lang.
Ah, hindi, baka kailangan ko pa raw.
Bakit?
Okay. All goods na to.
Power steering din natin.
Ano, Boss Doming? All goods na?
Okay na.
Oh, sino magmamaneho?
Paris.
Oh, so dito na ako, ano?
Oo.
Siyempre, naka-aircon na eh, boss, no?
<laughs> O sige, ako ginagalaw na ako.
Ah, ah, ah.
Nagmamoist. Ha? Nagmamoist eh.
<laughs> Nagmamoist daw eh, oh.
Umuulan. Umuulan.
Mas maganda, dapat di mo muna tinali yung pinto sa likod para ma-experience mo sa gitna.
Ha? Bakit?
Try mo, try mo. Sa loob.
Hindi, hindi naman yata eh.
Malamig yan sa loob. Kaso may butas kasi.
Hmm.
Ayan si Boss Aris ang magmamaneho, mga bossing. Ayan. Ano, lalabas na ba tayo?
Hindi pa, tetesting ko lang muna.
Testingin mo muna.
Lamig eh. Malakas.
Ayan, testing ni Boss Aris kung malakas. Okay. Nakadali po, oh. Yun, oh. May freebies, oh. Thank you, C L Auto Aircon, mga boss.
Kita ko na eh.
Malamig na yan, malamig na yan. Try mo, puha mo na sa loob.
Sisipunin ako eh.
Sarado mo ang kabila. Ano? Hindi ka nalugi sa fifty K, Boss Doming, no?
Sisipunin ka dito.
<laughs> Partida wala pa insulation yan. Di ba?
Insulation.
Pag may insulation pa yan.
Tsaka malamig eh.
At saka naulang kasi.
Pero kahit na siguro, kahit siguro mainit, kung mainit, kaya-kaya.
Oo. Mas maganda testingin na mainit eh, no?
Eh, reggae. Di pesa, kuha natin ng ano.
Ano, papagawa ka na sa Angelica, Boss Aris?
Oo. Bukas.
Okay, te.
Bukas, pagka lang ng bagyo.
Pasok na yan. fourteen seater, fourteen seater eh, ano? Kaya-kayang mo lamig yan eh. <laughs>
Pag, pag, pag uwi na Ilocos yan, papupugiin na yan. May maasin na ng todo yan.
Tagay. Yun mga bossing, pa alis na to. Palabas na yung aircon unit na kay Devera Motors galing. Ayan. Boss, maraming salamat. Thank you, thank you. Yun. Bossing, umuulan. Sakay na tayo rito. Let's go. Okay mga boss, kasama si Boss Aris. Ayan. Gugoro na kami. Punta kami Cavite at pagagawa to ng headboard, boss, no?
Ah.
Gagawa ng headboard. Ayan. So, kamusta Boss Aris? Malamig?
Lamig.
Ano, next na si Angelica.
Na.
Kakain ba tayo?
Saan?
Yon mga bossing, at kumain muna kami dito sa Liam's Food House mga boss. Pagka nagpa-aircon kayo dito, hanapin nyo lang to. Napaka-solid ng mga pagkain dito mga boss, lalo na yung lechon lomi nila.
Baka wala eh.
Kain, kain, kain.
Eh, ano, Boss Domeng?
Yes, na naman.
Hiniginaw ka na.
Baka magalaw eh.
<laughs> Maginaw, tapos kinuha pa yung aircon eh, no?
Ah,
What? <laughs> Yan mga bossing, uh, tapos na kami kumain. Rumekta na kami dyan sa parking lot para kunin yung owner at saka yung unit.
Alin? Lero?
Uh, dadalhin natin sa Cavite mga boss. Kaya let's go! Fast forward mga bossing, eh medyo nakatulog ako dun sa biyahe natin papuntang Cavite mga boss. At paggising ko ay nandito na tayo sa Star Toll. At dito na tayo dumaan sa may M C X para isang way na lang tayo papunta kila Boss Dante.
Tubig.
Dahil ang location nila Boss Dante mga bossing ay sa may kanto ng Malagasang at Daanghari sa Imus, Cavite. Kaya ito ang pinakamabilis na way papunta kila Boss Dante.
Wala kang liangan eh. Parang lang tayo namamasyal. <laughs> Mga bagyo, mamasyal.
Bagyo namamasyal eh, no?
Diyan ako lagi dumadaan, dito ako dadaan lagi. Dati nung may service ako ng Pentecostal.
Oo.
Nawala lang ang Pentecostal ko eh. Dati tuwing linggo yun eh, sa Malagasang.
Ayun, taga Malagasang lang eh si ano eh, si Dante.
Ah, Malagasang lang.
Woo. Yun mga boss, nilalamig na si Boss Aris oh. <laughs> Lalamig na, napakalamig. Boss, di nagbabago, no?
Oo. Hindi nagbabago, nagulo.
Simula ano eh, oh. Ayun, oh. Number one pa rin eh, oh. Yung number one niya, hindi nagbabago. Ganun pa rin. Walang ano. Up. Solid ang dali ni Boss Chito rito. Shoutout kay Boss Chito. C L Auto Aircon.
Dati pawis na pawis yung aircon.
Ano? Kamusta? All goods na? Ayan, Boss Dante, oh. Si Boss Dante yung gagawa nito mga boss.
Ilang may payo mo dyan ah.
Headboard.
Wrap around pala yan, boss, no?
Ha?
Pa isang buo.
O, sampu yan. Hanggang ano, patakloban yan.
Isang buo yung kakanain, no?
Ako na yun.
Ayan, no? Gaano katagal mo kakanain to, boss?
Mga three weeks yan.
Three weeks.
Hmm.
Ayan. May mga ilaw ba yan? Kasama mga ilaw?
Oo, kasama.
Tapos ito, tatakpan din tong...
Tatakpan yan. Na, na, magiging labasan niyan, yung pinakalamig lang. Tapos yung sa may, uli, may likod dyan, yung hangin, higupan.
Ah, ganun.
Hmm.
So, ganun mangyayari niyan. Yun. So, iiwan na namin.
Talagyan ng speaker dyan sa ano.
Lalagyan din ng speaker.
Oh, sa gilid.
Abang.
Abang.
Ayan. So, ayan. At abangan nyo yung kalalabasan nito mga boss.
Team puti ah.
So, iiwan muna namin tong unit dito kay Boss Dante Ocampo. Ayan. Okay. Ah, Boss Dante.
Ah.
Ikaw na bahala.
Oo na pala.
Yun, balikan natin.
twenty. Di, pati yung sa matanda, magkakakulang ko, di twenty na lang. Oo. O, R uno para twenty na.
At pauwi na nga kami niyan mga bossing dahil bumabagyo na.
Ay, di ba yung Aguinaldo?
Lumalakas na ng sobra ang ulan dito sa
Malagasang to, malagasang.
Oo nga, yung Ag-
Cavite mga boss. At abang-abang lang sa susunod nating episode mga bossing dahil sa next vlog natin eh kukunin na natin yung unit kay Boss Dante. Kaya lang medyo matatagalan pa dahil mga three weeks daw gagawin to mga boss, kaya abang-abang lang muna.
Da,
At shoutout nga pala sa lahat ng mga nanood at sumubaybay sa ating YouTube at Facebook page since day one ng ating mga vlogs.
dapat huwag yung ano, yung tatamaan ng ano,
Maraming maraming salamat sa inyo mga boss.
ng